Ayan, harvest na kami ng alokbate.
Lalo nagsasanga yan.
Mentras natin putulin yan, lalong nadami yan. Ayan. Harvest na ng alokbate yung ating tinanim. Ayan, may mga bagong ano, maglilipat tayo ng ibang alokbate sa ano, sa bukid.
Dahan-dahan lang.
Ayan. Si Chay at si Boy Tingala. Ayan.
Tagal na ano eh.
Gapang na rin yung ating ampalayang puti. Hintay lang tayo ng bulaklak. Dito pala yan kumukuha ng talbos. Para yung isang leaves niya lang na talbos ay inyong paggagapangin nyo pataas. At mamaya at magluluto tayo ng munggo. Ayan. Aking si Chinoy. Yan ang ating pipino.
Pipino po yan.
Marami ng bunga. Ayan.
Nagbubulaklak na po yan.
Ayan o, ayan, ayan o.
Nagbubulaklak na po.
Ayan, tamang-tama. Malapit na rin ang mga tag mushroom. Ayan, may mga bunga na yung ating pipino. Maliit pa lang, may bunga na. Ayan yung ating okra, malapit na rin magbulaklakan. Ito to eh, kahit papano, hindi na tayo bibili ng mga gulay-gulay. Ayan, aking si Chay Chay.
Ay, may malunggay oh.
Ayun.
Ah, may talbos din pala dito, Han.
Tinanim ko kaya yan, Day.
Ano din pala? Ito, may okra pa dito.
Ito, kumuha nito.
Ma, ito yung tinanim ko, oh.
At ito yung ani natin.
Ma,
Dito mo lang sa pinakabuko kuhanin.
Nakakuha ka niyan?
Oh, magmumunggo nga eh. Ayan.
may oregano?
Ayan. Ayan si Boy Tingala.
Ito, oregano. Chano, eh, baka matapakan mo yung pa.
Busy-busy sila sa pangunguha ng gulay. Yan, alokbating puti. Yung ating tinanim, may violet din. Ayan, oh, si masipag natin si Boy Tingala. Yan, pwede na yung pudpurin niya na andyan.
Dalawang paro-paro nagrarambol. Isang puti, isang ano ba yun? Yellow.
Kunin ko to, ah.
Nalago naman yan. Kakaabono lang.
Sorry na.
Tao lang.
Wala na.
Ayun oh, mga talbos.
Ano bati?
Ayan at mamaya bobombahin na natin.
Parang di... Han. Parang di mag-ano.
Ayan. Pumusing ng isang maganda-gandang pangunguha.
Ito, makaka-harvest na rin tayo dito sa ating okra. At yan ang lalabasan niya ng bulaklak. Ito yung tinanim natin dito lang sa ating likod bahay para kahit papano eh, hindi na tayo pupunta pa ng bukid. Malapit lang yung ating kukuhanan.
Haba ng talbos eh. Daluyan ng ano eh. <laughs>
Ayan, oh. Yung ating mais, ayan, naka-recover. Tinanggal na lang natin yung ating mga dahon.
Oh, dami oh.
Ayan.
Kalabaw.
Chanoy!
Ano? Lago.
Ayan, nasuto na rin si Chay manguha ng mga gulay-gulay. Ayan, oh, may bulaklak na yung ating okra, oh. Makaka-harvest na tayo dyan.
Wala. Puto. Oh.
Ayan. Kasi medyo mahaba na yung alokbate. Eh, ito naman hindi na natin babalagan. Para diretso-diretso lang ang kuha. Magtira ka lang siya ng, ayan, ayan, dito, dito, dito. Sa baba, baba.
Oo, paano?
Yan, at i-update ko na lang kayo sa susunod na video sa mga iba pa namin pananim sa bukid.
Wala na. Binenta ko.